What is mentioned here. Every vote counts unless it does not. A call to action. And I'm referring now to the overvotes and the undervotes of 18.2 million overvotes and 443 million undervotes. I would like to emphasize the word votes.
Marami nga talaga ang sobrang nagdududa sa resulta ng eleksyon ngayon. Maliban kasi doon sa lantaran na vote buying at paggamit ng ayuda para kumuha ng boto, sa mismong eleksyon ay maraming naging bolilyaso. Isa nga sa mga pinaka nakakaduda ay ang napakataas na numero ng overvote na umabot ng 18.2 million na boto. Isipin nyo, sa senators na position pa lang, almost 17 million na ang overvotes dito. Kung titignan mo sa balitang ito ng Philippine Star, kung saan ito daw ang final and official count ng mga nanalong senador, si Kiko Pangilinan ay nasa 15.3 million lamang. So kung ikaw ay may overvote na 16 million 800, eh pwede ka nang manalo na pang-apat sa senatoriables. Ang overvote na to ay sobrang dami na kaya mo nang manalo bilang senador. Eh alam naman natin na laganap na ang mga nagrereklamo ng overvoting ay yung mga bumoto ng Duterte o Duterte 12. Guys, imagine, nung 2019 midterm election, more than 1 million lang yung overvote. Pero ngayon, tumataginting na 18 million. Number 2, sa madaling araw ng bilangan ay nakita itong kaduda-dudang pagbaba ng mga boto. Ayon pa nga sa balita ng mainstream media, ang error daw na ito ay nag-cause ng 5 million duplicate votes. Pangatlo, even ang mga European election observers na dinala dito ng gobyerno ay ang daming nakitang mga problema. Ang ilan nga dito ay katulad nitong number 2 at number 5 na election-related violence na sumira sa botohan sa ilang mga lugar at naging sanhi ng 30 killings of candidates and election officials. Kitang-kita din nila ang credible indication and reports of vote buying. Sabi pa nila, in-invite-invite nyo kami tapos hindi nyo naman kami papapasukin sa mga voting precincts. So paano kami makakapag-obserba ng maayos? Nakita din nila na may 20% na mga candidates sa district representative ang walang kalaban. Pang-apat, marami ding mga reklamo ng mga sira-sirang PCOS machine na yung iba 7 to 8 p.m. ay hindi pa rin gumagana, na nagresulta na yung iba ay hindi na nakapaghintay at hindi na lang bumoto. Yung iba naman ay dahil sa may hawak ng balota at tapos na nilang bilugan ay pinipilit na hayaan na lang yung officials na maghulog nito. At alam ko, pare-pareho tayong nagulat sa mga numero ni Bam Aquino at ni Kiko Pangilinan na hindi natin ine-expect na dyan mapupunta, na ang layo sa resulta ng mga survey. While yung ibang mga nanalo ay kitang-kita kung saan naman talaga sila napunta ay doon naglalaro yung numero nila.
So many complaints have been aired to us, have been relayed to us concerning the irregularities and non-accuracy of the results of the election. Even the process itself is questionable. And ang amin pong ipaalam sa inyo ay hindi po humihinto ang Duterte 7 sa kanilang laban para sa bayan. No? Ang gusto po naming mangyari ay ganito po, para diretso na tayo sa usapan natin. Ang gusto naming mangyari ay iimplementa ang batas. Section 31 of Republic Act 9369. Yan po ang prevailing law ngayon sa ating bansa. Ano po ang ibig sabihin niyan? Na ang botohan natin ay electronic, pero pagbilang po ng mga boto sa presinto, kailangan po ito manual counting.
Comelec, totoo ba to na yan ang naaayon sa batas? Siguro, para mabawasan ang duda ng mga tao, sundin na lang natin ang batas.